Ito na daw ang pinaka-worst All-Star Game sa kasaysayan ng PBA. Mga fans dissatisfied sa naganap na events. At Commissioner Willie Marcial, wala daw pake kung nagkakadayaan man sa loob ng PBA. Pero bago natin pag-usapan yan ay mag-subscribe muna sa ating channel para sa latest update. Ayan na nga, PBA All-Star, usap-usapan ng mga basketball fans dahil ang naganap na events ay nakakawalang gana daw. Sinabi ng mga fans na for the last 10 years ay paulit-ulit lang ang mga nagaganap katulad ng 3-point shootout, obstacle challenge, shooting stars, Team Japeth versus Team Mark na copycat lang ng Team LeBron versus Team Giannis ng NBA at Slam Dunk Competition kung saan ang pinaka-aabangan ng lahat ay na-cancel pa ngayong taon. Ayon naman sa sports writer na si Snow Badua ay ang PBA All-Star ay once a year lamang nagaganap pero hindi pa rin ganun katindi ang excitement ng mga fans.
Hindi naman ho kami nagki-criticize, no? Nagsasuggest lang ho kami. May sinabi ba kami pangit? Di ba sinabi lang namin is paulit-ulit. Pwede naman nating ibahin. Pwede naman natin dagdagan. Di ba? Isipin nyo, kayo, may ulam ho kayo. Ang ulam nyo ngayon, paksiw. Bukas, sinigang. Sa isang araw ho, adobo. Sa isang araw, paksiw. Tapos sinigang. Tapos adobo. Hindi ho kayo mauumay? Di ba? Boss Omar, di ba? Tayo, gusto lang ho nating maging interactive doon sa PBA. Wala naman ho tayong sinabing pangit yung PBA. Ang sinabi lang ho natin, kung po pwede pa hong i-improve, di ba? Kung po pwede pa natin mapaganda, kung po pwede pa natin mas i-involve yung mga locals, di ba? Kasi ho, sa totoo lang, pag All-Star, dapat it only comes once a year. Di ba? Sa isang araw, sa isang taon, minsan lang ho nangyayari ang All-Stars na yan. Di ba? Bakit hindi ho ganun katindi pa rin yung excitement?
Sinabing wala na talaga ang kinang ng PBA ngayon, hindi tulad noong 90s ay napupuno ang mga venue kahit sa Maynila ganapin ang All-Star. Hindi tulad ngayon ay kailangan pang dalhin sa probinsya. Isa pa sa mga bumabalot na kontrobersyal during All-Star Game ay ang bola na ginamit sa 3-point shootout na colored ball ay kinulayan lang daw ng pentel pen. Isang palpak na preparasyon to para sa PBA na dapat pinaghahandaan talaga, isang professional league pero di man lang makabili ng quality na bola. Isa rin sa nasita dito ay ang patungkol kay Junmar Fajardo na hindi rin daw pinaghandaan kung saan upo itong si Junmar sa eroplano. Dahil sa haba ng binti nito ni Junmar ay hindi na siya magkasya dito sa upuan. Marami ding nagsabi na dapat ay sa harap na lamang ito pinaupo para maging komportable at makaiwas sa injury. Buti na lang ay napaka-humble itong si Junmar at hindi feeling star dahil kung ibang player ito ay nagreklamo na ito. At isa pa sa mga kontrobersyal na nangyari ngayong PBA All-Star ay sinasabing nagkaroon ng dayan sa All-Star voting dahil ayon sa spin.ph ay may nagpadala sa kanila ng video na nagpapakita kung paano minanipula ng isang hacker ang website ng PBA para sa All-Star voting. Pero ayon kay Marcial ay wala siyang pakialam sa ginawa ng hacker. Ang importante daw ay naging masaya naman ang All-Star Game. Para sa kanya daw ay lahat daw na nandoon sa All-Star ay deserve nila na nandun sila. Sinabi din ito na di niya na kailangan pang imbestigahan ang naturang dayaan. Di rin siya naginala kung nag-topic itong si Zaldivar sa RSJ dahil deserve naman daw nito na mapasama. Nagkaroon ng agam-agam ang mga fans sa hindi pag-post ng PBA ng final tally sa kanilang website. Ayon kay Marcial ay di na nila ginagawa ito dahil kailangan nilang mag-adjust kung available ba o hindi itong player. Kung ganito lang pala ay bakit pa tayo pinapaboto? Medyo nakaka-disappoint ang pahayag nitong si Marcial dahil okay lang pala sa kanya na nagkakaroon ng dayaan sa voting kung di rin naman pala makakalaro ang player na binoto natin. So kung sino na lang ang gustong ipasok ng hacker ay yun na lang ang makakapaglaro. Nakaka-disappoint ang ganitong klaseng pag-iisip ng isang leader, lalo na't ito pa naman ang pambansang liga ng Pilipinas. Sa tingin nyo guys, nakakabawas ba ng kredibilidad ng PBA ang mga ganitong klaseng pangyayari? Comment lang sa baba kung ano masabi nyo tungkol dito. Thanks for watching. Peace!